Saan magandang magtago sa Pilipinas pagka nagka-zombie? Saan ba magandang magtago dito na makakaligtas ka talaga? Ito yung akin ah. Una syempre, sa mga mall, baby. Una sa lahat, bakit hindi sa mall? Andyan na lahat eh. We got it all. <laughs> Isipin mo, pwede kang maglaro ng arcade buong magdamag. Lalo na yung mga matandang naglalaro dito sa mga isdaan na yan, kahit wala pang zombie, dyan na sila halos nakatira eh. Tapos, may sine pa. Diba? Yan pa lang eh. Lahat pwede mong panoorin dito, pwede kang mag-vlog tapos dyan mo panoorin. Ang maganda pa dito, may department store tapos pwede ka pang humiga sa mga kama dito. Isipin mo yun, gabi-gabi, iba-iba kama mo. Ito kama mo pag galit ka, ito kama mo pag masaya ka, tapos ito kama mo pag makikipag ano. <laughs> Siyempre ang tanong, saang mall naman? Una kong naisip sa may M O A, kaso masyado tong open eh, mahirap tong saraduan. Maganda rin sana dito dati kasi may seaside eh, kaso tinambakan na. Landside na. <laughs> Ito ang naisip ko, yung isa sa mga madalas ko na pupuntahan ngayon sa Mega Mall kasi bukod sa malaki na nga, sobrang sarado pa niya, para kang nakatira sa isang karton. <laughs> Next naman, sa Enchanted Kingdom. <laughs> Pagka nakapasok yung zombie dyan, dito lang ako tatambay eh, hindi na nila ako maaabot. Yung zombie, pag nakaakyat pa dito, ewan ko na lang eh, ano yung zombie, unggoy? Tsaka kita mo yan, ang laki oh, daming magagawa dito. Pag ako dito nagtago, at dito lang ako lagi tatambay, magsiswing-swing lang ako. <laughs> Tapos ito, gagawin ko tong swimming pool. Kaso ngayon hindi pa pwede kasi kung nakasakay na kayo dito, alam nyo kung gaano kabaho yung tubig dyan. <laughs> Tapos pag magmumuni-muni ka dito, maganda oh. Next location, sa Intramuros syempre. Bukod sa aesthetic na, may malalaking bakod na oh, hindi mo na kailangan harangan. Kaso, hindi ko alam kung yung harang ba na yan nakapalibot doon sa buong Intramuros eh, kasi hindi ko pa naikot yan eh. Nag-square lang ako. <laughs> Yun lang talaga, ang lalaki ng mga daanan dito eh. Pagka nagka-zombie, talagang pasok lahat sila dyan. Advantage lang nito, kung may social media pa rin sa zombie apocalypse, ang aesthetic ng bahay mo. At least, kung makakain ka man ng zombie, sa aesthetic na lugar pa. <laughs> Kaya isipin mo, nakasurvive yung lugar na to ng hundreds of years, kahit zombie, hindi kayang tibagin to. May mga golf course din, so ewan ko kung pwedeng taniman yan sa mga nagtatanim dyan. Pwede bang taniman yung golf course? <laughs> Next naman, syempre, yung mga kulungan. Maganda dito kasi may bakod na. Ang problema lang dito, pagka nagka-zombie, for sure, madami na ring zombie sa loob. Kasi ngayon pa nga lang, nakakapagpasok na sila ng mga T V, laptop, mga cellphone. Partida may bantay pa yon. Paano pa kaya pag mga zombie na? Second to the last, Star City. Pero yung original. <laughs> Kung yung dati pa, dito ako titira sa may Pirates, dating ang Lion King yan eh. Kung hindi doon, dito ako matutulog para astig. So ngayon, hindi na masyado maganda yung Star City, parang warehouse na may rides na lang. <laughs> Pinaka-last, Manila Ocean Park. Kasi dito hindi ka magugutom eh, kung mahilig ka sa seafood. <laughs> Joke lang ah, joke lang. Dito ka titira, aesthetic din oh. Kaso ang problema, magkakalumot din to, so wala din. Alangan naman ako pa maglinis dyan, may zombie na nga. Saka anong papakain ko dun sa mga penguin? Anong gagawin ko dyan? Hatid ko sa Madagascar? <laughs>